Ilagay. Iwag ka na magsalita ah.
Pakita mo. Ayan mga lodi, sinawsaw sa toyo yung Piattos.
Ito.
Yan yung poison namin.
Hindi. Ah, ito yung poison.
Ayan.
Dice roll naman.
Yan. Dahil ang lalaro namin mga lodi is yung dice. Dice roll.
Ay!
Na, ayun mo.
Ay, bakit? Ah, ito ah. Ikat mo na lang muna yan dyan. Yan.
Una ako mga lodi ah. Uy, one.
One.
Pag ganito ba?
Kahit ano dyan, basta wag mo muna makakain yung poison. Ay!
Uy! Sabihin natin, nakalima.
<laughs> 1, 2, 3, 4, 5.
5. Ano naman?
Pindot lang.
4. 1, 2, 3, 4.
No!
Oh! Talo ka na. Kainin mo yan. <laughs>
<laughs>
Kainin mo na.
Ulit. <laughs> Ang bilis naman.
Kainin mo yan yung huli.
Yeah! <laughs>
Ah, kainin niya na mga lodi. Yung may sinawsaw sa toyo. Wala mo na. Kainin na, kainin na. Reaction mo. Ayun na, tingnan natin, kakainin niya na lodi. Talo siya eh.
Masarap.
Kainin mo kasi nga.
Masarap.
Kainin mo nga eh.
Ikaw naman kumain yan.
Hindi ako, kainin mo, talo ka eh. Tuwan-tuwa ka pa, talo ka naman. Ngayon, hanggang dito na lang yung video mga lodi. Talo siya mga lodi.